May bangka pala mga ka-vloggers na yung malaking bangka na taga Dinahican, yung kumpanya ng Jansakil. Hanggang ngayon ay hindi pa namomonitor. Missing. Walang balita. Kaya hahanapin ng mga kakumpanya. Namaga ngayon ang kamay at napitikan ng lubid nung nalagot yung parachute namin. Napitikan si Kuya Chick ng lubid. Hindi ko na nakuha na ng video yun. Iniwan ko ng camera sa loob. Nakatakot na magdala ng camera na yun. Talaga sa isip ko na yun ay makaligtas lang kami. Ito ang nadali sa baklas. Dito nakalagay yung lubid. Yan. Tapos ito muntik na rin maputol. Yan o. Butas na yan. Butas sa ilalim mo. Diyan nadaan yung tubig. Ano pa rin masabi mo doon sa naranasan natin kahapon?
Talagang hindi na maulit.
Hindi na.
Hindi na maulit yung lakas na yon.
Sa simula naglaot ka,
Ngayon ko lang pa rin naranasan.
ngayon mo lang naranasan?
Naranasan ko mga bagyo pero iba yon.
Oo.
Talagang matindi.
Ako nga di pare.
Matinding matindi yon.
Ako nga di pare, nabanggit ko na kanina, nasabi ko dalawang beses ako nakaranas sa dagat ng bagyo.
Oo.
Pero yung kahapon talaga hindi makalimutan.
Tatlong beses ako nakaranas pero puro signal number 1 ay iyon.
Signal number 2 naman.
80 ang bukso pero kaya. Ito ngayon, nung naranasan natin, Diyos ko po, 102 ang bukso.
100 to. 100 to.
Ay hindi na kaya yan. Talagang
Pasalamat talaga tayo at
salamat sa Panginoon na binigyan pa tayo ng pangalawang buhay ba.
oo. Yo, good morning mga ka-vlogger. Bibira na kami ng angklat. Abante na kami Dinahican. Nakapahinga na kami dito. Kalma-kalma na oh. Nagsikat na yung haring araw. Laki ng ano ito ah, kawang. Liparan ito kahapon.
Balasa. Oh, diyan sa kabila, ibang tao.
Hindi yan nag-ikis. Dito kabila isa. Daming na damage kahapon na ilaw oh.
Tanggalan nga.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Siyam man natanggal. Dalawa sa likod. Pito dito sa harap. Tapos yung tambay light namin doon sa taas na pula, wala na. Tanggal din.
Maganda pagkakatali.
Ah, kung mahinang pagkatali ng panel sa yan, liparan din yan. Liparan yan.
Uy, tatatlo kami rito.
Grabe, tapos ang parakyut natin, nawarak. Maigat. Maigi hindi natuluyan yan kahapon. Kung natuluyan yan, delikado tayo doon. Delikado tayo doon kung nawara na tuluyan pagkawarak yan.
Ilang ko na dalawa na ko napingas.
Mahaba ang nawarak.
Dalawang talian.
Oo. Yung isang ano isang linya. Kaya pala naburubalagbag na tayo. Oo, kay ano na, malaki na warak.
Tali natin sa lubid sa parakyut. Ano,
Grabe pangyari.
nagalit pa pag hindi nagkuha ng bato.
Pinang nervyos na kahapon.
Signal number 2, signal number 2.
Signal number 2 na Enteng. Oh.
Okay, monitor pre si Anling pre.
Wala pa. Yung delikado yung bangka na yun ba? Hanggang ngayon wala pang monitor. Paano na kaya yun?
Ako naman yun ba? Yun ang pinakakaba ko.
Kung nakatabi-tabi na yun, nagkasignal na sana kagaya sa atin. Nakatabi na tayo, nagkasignal na tayo.
Nagano na yun sa mga
Imposible yun na pati sa radyo hindi nalabas. Kung nakatabi na, pagkakaano yun. O baka hindi naman tumabi pa rin oh. Nagparakyut lang tapos
baka.
paglantap nagpalaot na.
Ayot, di, hindi rin. Hindi rin kaya yun. Hindi yung maglaot. Wala na dadalihin yun ng palangoy nila.
Pagpatong nyo, pagpatong. Tawang ka mamasay. Pasalamat na lang talaga kami at wala sa amin na ano, saktang kahapon. Ah pare, dagdagan natin. Yun. Malapit na kami mga ka-vlogger sa Dinahican. 8 milya na lang yata. Mga alas 4 na araw na kami. Alas 4 na hapon. Diretso baba yata kami ng aming isda.
Pakita ko sa inyo mga ka-vloggers yung damage ng unahan ng Iris. Nandun sa unahan, baklas yung pinakadulo. Grabe yung nangyari sa amin nung linantulan kami ng bagyong Enteng. Tignan lang to. Ang hangin niya ay 102. Ang lakas. Grabe kalakas. Tapos ang alon ay 11 feet. Pero hindi lang yun 11 at napakalakas na yun. Ito, burslot. Pero wala na mga sahig. Taranggal yung tabla. Tapos isa rin doon sa hulihan. Doon sa kabila. May bangka pala mga ka-vloggers na yung malaking bangka na taga Dinahican, yung kumpanya ng Jansakil, yung na-vlog nila Kasuyo. Nakalimutan ko lang ang pangalan na yun. Yung na-vlog nila Kasuyo dati na pinakamalaking bangka sa Dinahican. Hanggang ngayon ay hindi pa namomonitor. Missing. Walang balita. Kaya hahanapin ng mga kakumpanya. Mamaya yata ang alis hapon. Hahanapin. Doon sa area ng pinag-anuhan ng bagyo. Doon yun naabutan din ng bagyo. Nasa 20 miles lang ang layo sa amin na yun. Paano daw ang makina na yun? Pasira-sira. Papatay-patay ang makina. Hindi rin namin malapitan sila gawa na naghirap na rin kami pananakbo. At balagbag ang aming ang aming rumbo papunta doon sa location ng bangka na yon. At sana okay lang yun sila. Sana nakaligtas. At kawawa naman yung mga mga sakay doon. Malaking bangka yun, mas malaki yun dito mga ka-vloggers. Mahigit 200 block yata ang karga na yun. Yun ang pinakamalaking bangka sa Dinahican. Punta natin sa unahan yung ano. Ang mga ilaw na yung mga ka-vloggers, wala na oh. Nandito na lang natira sa may gitna. Tatlo natira dito sa gitna. Dito wala na. Pati kabila wala na rin. Ito sa unahan, ano na lang, dalawa na lang din natira, dalawa din na natanggal. Rilipat sa ano, hangin. Pero walang problema yun at gamit lang, ari lang yung bilihin. Ang importante wala sa amin na ano, nasaktan. Ay si Kuya Chick lang pala. Namaga ngayon ang kamay at napitikan ng lubid nung nalagot yung parakit namin. Napitikan si Kuya Chick ng lubid. Hindi ko na nakuha na ng video yun. Iniwan ko ng camera sa loob. Nakatakot na magdala ng camera na yun. Talaga sa isip ko na yun ay makaligtas lang kami. Ito ang nadali sa baklas. Dito nakalagay yung lubid. Yan. Tapos ito muntik na rin maputol. Yan o.
Butas na yan. Butas sa ilalim mo. Diyan nadaan yung tubig. May grabe limasin. Ang masaklap doon mga ka-vloggers, nasira pa yung ano namin, generator na isa. Kaya nakapaglimas talaga kami sa kasko ng timba. Nililimasan lang namin ng timba. Mga ilang oras yon bago na pandar yung isang generator. Bali dalawa kasi generator namin. Yung di gasolina nasira. Hindi na na-power. Hindi na nagkakakuryente. Pero naandar siya. Problema lang, hindi na nagkakakuryente. Kaya ginawa ng kapitan, inandar yung ano, malaking generator yung German. Kaso matagal umandar at na-stuck na. Bago umandar ay mga ilang oras na kami naglilimas sa kasko. Tabo lang. Grabe ang lakas ng ano ng daloy ng ano, limasin. Dahil dito, inaabot ito lagi ng dagat. Bawat kadlong ng ano, unahan, sisid sa alon. Na ano dito, nadaan. Papasok dyan sa roda. Ayan o. Tapos yung parakyut namin, nawarak na. Nawarak. Buti na lang hindi na wasak talaga ng ano, diretso. At kwarto-kwarto yan. Kung hindi, delikado talaga ang aming ano na yun, kalagayan. Baka mapapahamak siguro ang ano na yun. Delikado. Kaya grabe ang pasalamat talaga namin sa ano, ang mahal natin na Panginoon dahil hindi kami pinabayaan. Nakasurvive kami doon sa paglandfall ng bagyo. Bagyong Enteng. Grabe ang naranasan namin na yun. Sobrang lakas. Bali, tatlong beses na rin ako nakaranas mga kablogger ng bagyo. Yung sa Jakat, dalawang beses. Nung nag-uwi kami na wala na kaming palangoy. Bali-bali namin mga palatik. Pero mas malakas yung naranasan namin nung kahapon. Mas malakas yun. Kung mahina-hina lang itong Iris, sigurado may kalalagyan na kami. Matibay lang ang bangka kaya naka-survive. Yan ang ginamit namin mga kablogger to. Parakyot, warak-warak na ito. May mga ano na ito, may mga ito. Yung higaan ko ito doon sa unahan, basag-basag, tinamaan ng alon. Nakaabot na pati dito sa ano, sa gitna. Ayan o. Hindi natin makita ang gisi na yan at nasa ilalim madaganan. Malawak kasi yan. Tapos itong fiber namin, ayan o, nabasag. Maigi hindi pa tumagos sa ano, sa loob. Kaya hindi pa natulo. Pero basag na yan. Ayan o. Paghampas siguro ng alon.
Pare, kumusta?
Pare.
Salamat naman ay tayo'y buhay.
Oh, buhay pa.
Kami, oo. At ay naranasan natin ang lakas ng bagyo. Magupit.
Yeah. Ano pare masabi mo doon sa naranasan natin kahapon?
Talagang hindi na maulit.
Hindi na.
Hindi na maulit yung lakas na yon. Lalo pag ngayon ko lang pa rin naranasan.
Sa simula naglaot ka, ngayon mo lang naranasan?
Naranasan kong mga bagyo pero iba yon.
Oo.
Talagang
Ako adi pare.
matinding matindi yon.
Ako adi pare, nabanggit ko na kanina, nasabi ko dalawang beses ako nakaranas sa dagat ng bagyo.
Oo.
Pero yung kahapon talaga hindi makalimutan.
Tatlong beses ako nakaranas pero puro signal number 1 ay iyon.
Signal number 2 naman.
80 ang bukso pero kaya. Ito ngayon, nung naranasan natin, Diyos ko po, 102 ang bukso.
102. 102.
Ay hindi na kaya yan. Talagang
Pasalamat talaga tayo at
salamat sa Panginoon na binigyan pa tayo ng pangalawang buhay ba.
oo. Ang problema natin ngayon pare, yung kasama natin na mangingisda at hindi pa nakauwi.
Oo, may iba pa nga na mangingisda kasamahan namin.
Monitor, walang ano na cellphone. Kung nagtabi baga, kung nagtabi, may signal sana.
Mayroon sana signal. Pakaradyo kasi.
Makaradyo. Wala. Panitawag daw ang kakumpanya, wala, di nasagot.
Wala na yun. Ano yun? Lubog yun. Kaliit na bangka na yun.
Ah, kadami nga, pati mga balik-balik. Kadami pala nadali.
Ha?
Mga balik-balik. Ah, kadami nadali mga balik-balik, hindi naka-hearing ba? Hindi nakapang tabi.
Hirap nga ng buhay na maglalaot pag maabutan ng bagyo.
Ngayon ang delikado nga ganitong buwan kay nabigla lang ang bagyo.
Pero kumukuha talaga ng buwis pare. Ang dagat.
Oh.
Kumukuha talaga sa taon yan. Taon-taon yan. Ikaw baga kukunin milyon-milyon na kitain mo diyan, hanap sa dagat kung hindi walang kapalit. Kapalit yan.
Taon-taon talaga may yung tatlo.
Tatlo pare, tatlo. Tatlong bangka yun, malalaki. Kay Ukong, kay Ani, kay Ukong, kay yung isa, Rande.
Kay Randy. Kapatid pala yun ni Randy.
Kapatid nga yun, si Anling.
Si Anling. Kapatid pala yun. Hanapin na.
Salamat tayo na tayo iligtas pare.
Oo. Talagang
Salamat sa Panginoon ba. Binigyan tayo ng pangalawang buhay.
pangalawang ano na ito sa atin.
Yeah, pagkat yung naputol yung lubid, doon ako nangamba. Nung pagpalagpag natin, ko, Diyos ko po, huwag naman sana. Maliliit pa ang anak ko. Nakasabi talaga ako, kung kukunin niyo ako, doon naman sa tabi na may sakit ako.
Ako na,
Huwag ngayon.
nasabi ko talaga pare daw nung kumiling, sabi ko, wag naman, tama na.
Oo nga.
Mga bata pa kami.
Bago ako lumabas sa Kamarote, nung sinabi na putol, balagbag na. Tingnan ko, picture ng anak ko at saka asawa ko. Sabi mga magulang ko, kapatid ko.
Baka ngayon na lang katapusan nito ba? Lagay ko sa baro.
<laughs>
Lagay ko sa baro. Sabi ko, basta at least nakita ko sila ba?
Oh.
Habang nilagay ko doon na ba, tumakbo na. Andiyan man sa video ko.
Oh, nakita nga kita noon.
Nakita ko sa...
Bago ka naglabas.
Oo.
Ginanya mo, nagganyan ka sa cellphone tapos nilagay mo sa baro.
Tiningnan ko agad lahat ng aking pamilya ba?
<laughs>
Alaala na lang pag ko kalaot kung na ano tayo, disgrasya ba? Kasi mahirap tayo doon at hindi natin alam kung anong sitwasyon natin na mabalintong ang pagka, matamaan ka ng matitigas na kahoy dito sa ulo, mabago ka, patay ka, tiltil ka palalim, wala nang kasamahan na sisidin ka pa, wala na,
Oh. Ang delikado nga na yun pare, yung mahulog nga doon.
kanya-kanyang diskarte na yun. Kaya nga,
Kaya namaos akong kakasigaw sa mga kasama ba? Gahi mo mga ulo. Tuwa man sa.
sinigawan ko nga si Steve, umalis ka dyan! Una, huwag ka diyan, baka malaglag kayo. Sabi ni Pare Romel na, sabi mo na, umalis kayo dyan!
Di kay
Hindi kayo hikit-hikit man, hindi kayo nakaganito pala ang lubid. Ikaw, lulos, lulos kayo, hindi sila magkano, baka malaglag.
tao di na magkaintindihan. Pare Mirto po, nakita ko nag anana sa siding. Sabi ko, wala pa namang kinakapitan, naglakad-lakad sa siding. Bumaba kayo dyan!
Wala na nga tawag na pare.
<laughs>
Wala na sabi na pare, bumaba ka dyan! Bumaba ka diyan! Madisgrasya ka dyan, magkay, liliparin ka ng hangin. Lakas naman ng hangin. Bumaba nga ako, kamang-kamang ako magpati.
Oh, di ka madlo ka to na. So,
Si Iris, kainin ng ano, kainin ng alimasag. Kami, kainin ng ano nga klase na lang kinain sa amin, kakain sa amin, mga puse, octopus.
atras nga mga senyor.
Ay, ito Ilyo, Jude, ako natatawan.
Huwag ka luwas.
Sumilip, pagsilip niya, balik pa na ko dito, kaya sabi man ni Pare Junior ay, lagyan daw ng sako, ato, kala ko yun, sumilip ako, ano, kala ko tayo Ilyo, wano, wala may Ilyo. Jacket, gapang. Sabi talaga ni Ilyo.
Sabi niya kanina ba, sabi ko, Kwelyo, mas delikado magsuot ng ano, life jacket. At pag binasagan ka, makainom ka ng dagat na yan, hindi ka makasisid. Hindi kagaya ng container na pwede mo bitawan, may tali lang sa baywang.
Balik ka na naman.
Oo. Sabi niya, di bale, basta makita, buhay o patay, nakalutang. <laughs> Sabi niya,
Oh, kayo maglalaot dyan sa aking mga pinsan dyan sa Bisaya, dyan sa may Talairan. Sa Bukan Leyte, mag-ingat din kayo.
oo, at
Sa Pacific. Mag-subscribe kayo kay paring Romel, kavloger.
tinamaan kami dito ng ano.
Na talagang Bagyong Enteng ang nasalasa sa amin doon sa Pacific. Muntik na.
Sana ay makapagkita-kita nito kung na abutan ng talagang malakas.
Kung may nakakuha pa rin ng video doon. Wala nakakuha ng video doon ay. Kung nagkagulo na tayo doon. Hindi ko na, wala na sa isip kong pag-video. Yung magdala ng kamera. Pagkuba ko sa akong bado, wala na. Ang isip ko, makaligtas lang tayo. Bahala na yan. Asikasuhin talaga itong ano, <laughs> para kay makaligtas lang.
Shout out pala dyan kay Kuan, kay Jinian Hidira, nasa Amerika. Yung aking pinsan, yung pinsan sa anak ni Genesis. Berto ni Day. Berto ni, oh.
Kilala ka man, kilala ka.
Berto ni Day, shout out Day sa Kuan Day. Eh, yung aking kumparing vlogger. Suportahan nyo.
Yan.
Nasa Amerika abroad.
Oh, marami tayong viewers dyan sa ano.
Ha?
Marami tayong viewers sa Amerika.
Nasa Amerika yon. Pinsan buo ko. Aw, pinsan buo. Anak ng kapatid ni Papa. Nasa ibang bansa.
Grabe kataas ang una ng...
Aba, oo. Oh.
Pero sisid kahapon sa...
Sisi din eh. Basag pati una, no? Pila kita sa loob ay.
Oh, dyan naman yung lubid.
Oh, dito. Dito lagi gising iba. Dito.
Oo.
Dito, tumatama. Pag kita, pag dito, nalagi dito.
Kahirap na pumunta ka dito. Grabe ka ano na yun.
Ako yung lagi ito ah.
Ta. Lipay sa hangin ba? Alaw, nagaganyan ang bangkay. Nagaganyan.
Kaya ako lagi, yung sulo na. Yung sulo na siya, ito lang, sulo.
Sige.
Nalagot tayo siya, pinatapos.
Sinigawan-sigawan mga kita at di ka na humawak dito. Nagbitaw ka, nag-ano ka ng ano, lubid, dalawang kamay mo naro sa lubid. Humawak ka kay mahulog ka. <laughs> Nangonsumisyon ako sa mga kasama pa. Pinagkumastan ko ay kumpiyansa man mga tawhana na yan. <laughs> Mahulog kayo.
Dapat daw ko nga para sa no. Nagagano ko na hanap ay mahulog ka, hawak mo lang ako.
Ngayon sasabihin, nasa kaya kasabay nito. Wala na kaabay, yari yun.
Ano na kaya nangyari doon kay...
Nadali yun. Hindi, dali yun.
Ano yan?
Anong pangalan ng bangka na yun?
Seishan.
Station.
Si Shan?
Zay-shan.
Si Shan?
Zay, tapos Shan.
Station.
Di ba dating pangalan na yun ay Siljan?
Hindi, iba yung Siljan Tres.
Di ba yun?
Iba yung Siljan Tres, nire-refer ngayon. Dali yun. Pati si Vanessa, hindi na dinaimik.
Pati ang Vanessa, hindi na imek. Ah, delikado yun ba?
Ah.
Liwagan ba gayon? Hindi na sa baba.
Patay na.
O, sabi ng kuya mo eh. Sabi niya, magkito na, hindi na ako bababa. Ay, hapon na, paggabi na. Paggabi na rin.
Mahirap may bagyo, hindi bababa.
Ay, tayo talaga, bababa tayo, inabot lang tayo.
Inabot lang.
Oo, inabot lang.
Tayo.
Dalawang makina na nga ay.
Oo nga eh.
Inabot lang. At sa sobrang bilis ng bagyo, nagbago ang takbo, kaya inabutan tayo.
Ay, magkano lang spend natin?
Tuloy ba yung takbo, 30?
Size.
30 na speed ng bagyo, tayo ay
Size lang.
Galing sa 1226, nag-30.
size.
Pag ito, pag nang gilid ano, sa
Para yun speedboat.
ha?
Speedboat.
Spend mo talaga yun.
Mas speed dito yun.
<laughs>
Dala. Pero kung kalaki-laki ito, pataas-taas ito, ang alin. Kita mo, ang dagat bala, oh, pero
<laughs> Bali wala lang.
lapaw ba?
Ah, pawa dito.
Ako.
Yung bumasag baga na simula dito hanggang doon. Di kami makita ni Partner Una doy. Tabunan siya ng mga lubi doon.
Sabi kapitan, sabi ko, kay kapitan, hindi ko na kayo makita kung anong ginagawa niyo sa unahan.
Tago nga ako na
Hindi na nga niya makita.
Tago ko sa tatim. Ba't ako?
<laughs>
May kapote na lang, tatago ka.
Ayan, malaking bangka pag nailusong yan.
Lalakala-kala doon eh.
Malaki pa yan dito. Kaunti pa ang bangka dito.
Wala mo yan, madami.
Oo, nasa buyan. Yan ang pinitik.
Dala ikaw.
Kala ko napitik yan.
Oh, yan.
Pinitik lang, hindi nabitik.
Pinitik Paglulos eh.
Paglulos niya, nabitawan niya. Hindi pa ilululos? Ay, kaan niya sa akin, wag hindi kaya, hindi kaya, luwagan niya.
Sabi niya, ay.
Sabay rugno tangal ng ano ah. Hindi, parang,
Sabi niya, aray!
Kala ko nga nabitik na.
kala,
Akala ko natanggal na ito.
Akala ko nahulog.
tinitinga-tinga ko nga sa'yo, putol yata, bali yata.
Nakakawala pa tao.
Dala yan.
Oh, lagapak ba?
Ang dala, oy.
Parang ng paglulos mo.
Oo, lakas ng pitik.
Sabi ka, lakas na.
Talaga.
Ano na kapitan Lupi kahapon, hindi ko makita. Sabi ko, patuloy na.
Talaga yun.
Ah, ito pala yung ano kahapon, oh.
Pagkabuktok, mura na putok ba?
Ito pala yung sinabi mong
Parang yung...
Wala yung kahoy kapon.
ano, sir.
Umalis sa kahoy.
Ah, ito pala yung ano ah, yung pagkakagaya ng ano, yung
Yung lalo yan.
Mainit yan eh. Tuyo yan ay tuyo.
Ay.
Kahit na.
Tapos pa.
Sige, kung may ano. Kayang buraw na ito.
Ay, isa po to!
Kahit Honda.
<laughs>
Buraw.
Ay, tatalian natin, oh.
May malayo.
Ito.
Ito, isabit natin sa doong.
Oo, ito.
Oh, yan.
Tapos yun dito sa tagiliran, dalawa.
Oo.
Oh, tagiliran yung dalawa.
Oh, ito malaki.
Oh, sabitin natin to.
Yan. Dalawa na kaya. Kung general.
Hindi, dito yung dalawa. Yung sa buya.
Para hindi yan magsabit-sabit.
Makawit na to.
Sabagay, kahit hindi na yan lagyan ng bato, hindi mapapit-pit ng siling.
Hindi, kaya habagat malang ito.
Bagat ba?
Pinalitan lang ng pataw ba? Duda ko nga, yan ang buo yan, ano.